Panoorin nyo to guys, lalo na sa may mga sasakyan dyan na may automatic transmission. Para humaba ang buhay ng ating mga transmission, kung galing kayo sa pagdadrive, huwag nyong idiretso dito sa parking. Dapat, ang gawin ninyo, ilagay nyo muna sa neutral, tapos handbrake nyo, at bitawan nyo yung ano, yung brake. At yan, dahil naka-engage na yung handbrake, hindi na yan gagalaw. Kaya pwede nyo na siyang ilagay sa parking bago nyo patayin yung makina. Pero bago nyo patayin ang makina, syempre dapat patayin nyo muna yung aircon para hindi masira. Tapos saka nyo patayin yung makina. Yan yung way para mapahaba ang buhay ng ating mga transmission at hindi kaagad masira. Turo lang yan sa akin ng mga marunong sa sasakyan. At kung yan din ang ginagawa nyo guys, paki-comment naman sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video na to at meron kayong natutunan, pa-share din sa mga kaibigan at family nyo.